Magandang araw po. Sana po tayong lahat ay nasa mabuting kalagayan at patuloy na tinatamasa ang biyaya ng Diyos. Ako po si Edwin at inaanyayahan ko po kayong samahan ako at sabay-sabay nating tahakin ang landas ng pag-asa. Ang ating mabuting balita sa araw na ito ay mula sa Aklat ni Mateo, Kabanata dalawampu't isa, mula tatlumpu't tatlo hanggang ika-apatnapu't tatlong bersikulo. Ang talinghaga patungkol sa mga magsasaka. Narito ang isa pang talinhaga. May isang may-ari ng sambahayan na nagtanim ng ubasan. Binakuran niya ang palibot nito. Humukay siya doon ng isang pisaang ubas at nagtayo ng isang mataas na bahay bantayan. Pagkatapos, ipinaupahan niya iyon sa mga magsasaka at pumunta sa malayong lupain. Nang dumating na ang panahon ng pag-aani, sinugo niya ang kanyang mga alipin sa mga magsasaka upang kunin ang kanyang bahaging ani. Ngunit sinunggaban ng mga magsasaka ang kanyang mga alipin. Hinagupit ang isa, pinatay ang iba pa, at ang isa ay binato. Muli siyang nagsugo ng mga alipin na higit na marami kaysa sa mga nauna. Gayon din ang ginawa sa kanila ng mga magsasaka. Sa huli, ang kanyang anak na lalaki ang kanyang sinugo sa kanila. At sinabing, igagalang nila ang aking anak. Ngunit nang makita ng mga magsasaka ang kanyang anak, sinabi nila sa isa't isa, ito ang tagapagmana. Halikayo, patayin natin siya at kunin natin ang kanyang mamanahin. Sinunggaban nila siya, itinapon nila siya sa labas ng ubasan at pinatay. Sa pagbabalik nga ng Panginoon ng ubasan, ano ang kanyang gagawin sa mga magsasakang iyon? Sinabi nila sa kanya, walang awa niyang pupuksain ang lahat ng mga tampalasang iyon. Ang ubasan naman ay papaupahan niya sa ibang magsasaka na magbibigay sa kanya ng mga bahaging ani pagdating ng takdang panahon. Sinabi ni Jesus sa kanila, hindi ba niyo kailanman nabasa sa kasulatan? Ang batong itinakwil ng mga tagapagtayo ay siya rin naging batong panulok. Ginawa ito ng Panginoon at kahanga-hanga sa ating mga paningin. Kaya nga, sinasabi ko sa inyo, ang paghahari ng Diyos ay aalisin sa inyo at ibibigay sa bansang nagbubunga ng nararapat sa paghahari dito.
Kapatid, nahiraman ka na ba ng bagay na sa katagalan ay inangkin at naarbor na? Malamang marami kayong karanasan sa ganyang mga sitwasyon. Paring jacket, di ba hiramin ng jacket eh. Payong, ballpen, libro, U S B drive. Ngunit ang pinakakaibang kwento na narinig ko ay mula sa kaibigan kong si Juan. Ito ang kwento ni Juan. Maraming tito at tita si Juan. At since ate ng lahat ang nanay ni Juan, ang pamilya nila ang takbuhan ng mga tito at tita sa kanilang mga pangangailangan. Malaon, lalo pang umasenso ang pamilya nila Juan dahil tagumpay ang negosyo ng nanay niya. Lalo namang dumadami ang request ng mga tito at tita at tila bang namihasa na kay ate kahit bumuti-buti na ang kani-kanilang kabuhayan. Isang araw, nasaksihan ni Juan na dumating ang isang tita. May kasamang mga tao upang buhatin ang piano mula sa bahay nila at isakay sa truck. Ika ni tita kay Juan, patotono ko lang. Lumipas ang dekada at yumao na ang nanay ni Juan. Ngunit sa haba ng panahong iyon, di na nila naaninag ulit ang kanilang piano. Mukhang nahiram ng pansamantagal. Sa ating pagbasa ngayon, maliwanag na inaangkin na ng mga magsasaka ang ubasan na inuupahan nila. Ni ayaw man magbigay ng bahagi or share ng may-ari ng lupa. Ang malala dito ay handa pa silang pumatay upang ipagtanggol ang kanilang ubasang sinasaka. Sabi ng Ebanghelyo, sinunggaban ang mga sugo di lang minsan, ngunit dalawang beses. At malaon pati ang anak mismo ng may-ari ay pinaslang nila. Napagnilay-nilayan kong ganun din nga pala ang buhay natin. Bagamat pahiram lamang habang tayo ay nandito sa lupa, maraming nalilinlang at inaakalang ang buhay na ito ay ang main event. Kaya lahat ng effort ibinubuhos upang magtagumpay, yumaman, maging sikat, at sulitin ang buhay. Ngunit ang katotohanan ay, hindi ang buhay dito ang final destination natin. Kasi kung tutuusin, ang buhay sa lupa ay pansamantala lamang. Dahil ang tunay na destinasyon natin ay hindi sa lupa, kundi sa langit. Sa buhay na walang hanggan. Kaya nga ang ating kasabihan pag may yumao, di ba? Sumakabilang buhay. The other life.
Mga kapatid, huwag magpalinlang sa sabi-sabi ng mundo. Alam niyo, totoo na nararapat na magsikap tayo at gamitin ang talinong kaloob ng Diyos habang nandito tayo sa lupa. Ngunit maging mulat sa katotohanan na pahiram lamang yung eighty, siguro isandaang taon na buhay natin dito. Huwag natin sanang arborin o angkinin na parang tayo ang may-ari ng buhay na to. At sa halip, alay natin ulit sa Kanya bilang may akda sa bawat isa sa atin. Wika nga sa Jeremiah twenty-nine eleven, sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo. Mga planong hindi ninyo ikasasama kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Kaibigan, bawat isa sa atin ay ginawan ng Diyos ng isang napakabuting plano sa buhay natin. Kaya manalig tayo sa Kanya at Kanyang mabubuting plano. Dahil siya lamang ang tunay na tagapaglikha at tayo, Kanyang nilikha, ang kanyang mga nilalang. At ito ay hindi magbabago. Hindi siya magbabago, hindi pansamantala, kundi pansamantagal. Kung kayo po ay na-bless ng sharing na ito, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe sa Landas ng Pag-asa. Ako po muli si Edwin. Maraming salamat po sa pakikinig.